Yan, good morning guys. Magpitas uh, kami ng sitaw. Shout out sa mga friend natin. Silip muna tayo, baka may kalaban.
Uh, tomorrow I cook this uh, kalabasa. Uh, my friend there uh, give me dried fish.
Mauna na sila doon. Ah, silipin natin sila. Guys.
Roger.
Kalbo!
Tau, tau.
Doon pa sa kabila.
Too much good. Tau, tau.
Nakakaingit eh. Gusto ko rin mamitas eh. Ayan. Ayan guys, na nainggit na ako, nainggit. Yan oh.
Sinigang, sinigang.
Sinigang.
Sinigang. Yeah.
<laughs> Sinigang.
Sinigang.
Pati ako nakipitas na rin. Kahapon nagpitas din ako nito, dami.
Ito, ang ganda ng dahon dito.
Mm.
Gantang, guntang, gantang.
This uh, side, very good, oh.
See, very long this one. You make, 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 make. See. Other side, other side.
Ah.
Hugasan mo na lang, lalagay mo na lang.
Hmm. Yan. Siya naman ay kuan.
Patibay ng immune system yan, Brad. Kala mo ba?
Talbos.
Oo.
Talbos ng Tekamuts.
Oh, here come you here for here, see here, there, there, there.
Puro puro kalaktaw bahador.
Michael, here come now, here, see.
Ah. Eh.
Ah. Oh, isa. Dulo.
Ayan. Ito, ay.
Dos, dulo, dulo.
Ayan, oh. Ay.
Di.
Ito ga. Pwede na yan, oh.
Oh, pwede, pwede na yan.
Too much today. You also take Roger for
You in Judel.
Yes.
Guys, oh, daming bunga oh. Di ba? Kahit medyo
You only today last after market.
tuyo na yung dahon niya, pero ang daming bunga.
Eh? I'm coming, coming, This one also okay.
Take, take. All this one remove. Yan, yan oh, si Bahador. Pares na kaming kalbo. Ah, kalbo.
Albo. Ah, mashallah.
Ano, dikit-dikit oh.
Too much. Look, look.
Iba talaga pag may tinanim. May aanihin. Ah, isang araw naman niya iba. Good?
Very good.
Oh. Together with the Judela, hap hap.
No problem.
Oh, meron pa dito. Ah, may or may orca pa. Oh, di ba? Ador okra.
Yeah, okay.
Ah, di ba? Dami, dami bunga. Nakakatuwa lang. Hmm. Ako naman nagpipitas ng okra.
Sabi nga nila kay.
Hmm. Yan.
Pag gugulang na ito eh. Pag gumulang na, wala na. Sipag ni Mamunga eh, no?
Oo, oh, masipag din kasi yung nagdidilig eh.
Oh, sipag ni nagdidilig.
<laughs> Basta masipag mamunga eh, masipag yung nagdidilig. <laughs> Ayan eh.
Where walk?
Alas, there. Already take.
Ah.
Uli sitaw.
Hindi sitaw. Sahog ko yung kondom, yung daing. Dinaing ni Arjun na isda.
Ay, masarap. Daing.
Kunin mo yung ano ron, yung... Ah, binibigay sa'yo yung ano.
Ang dami oh.
Nahiya lang ako kumuha ng marami. <laughs> Siguro mga kalating kilo lang din na kinuha ko.
Ah. Hmm. Come, come. Alas, this one. Oh, ang dami nakuha oh.
Kalas!
Oh, ayan oh.
No need too much.
Also this one, okra.
Yes.
Ah. Di ka pa tapos pala manguha na yan. Oy! Bahador, P! Downside.
Diniklos ko na yun.
Backside, backside. Backside, backside!
Diniklos ko na yun. Diniklos ko na yung ulo tsaka buntot.
<clears throat> Yan guys, tapos na kami <laughs> magpitas.
Mas.
Magpitas ng kuan, sitaw, okra.
Talbos.
Kaunti naman yung kinuha mong talbos.
Ayos na yan.
Yan guys,
I put this, uh, put in uh, this uh, coconut cream with this one and dried fish.
Sinigang. Ah, very good.
Very good.
Also, also sitaw, uh, kalabasa.
Kalabasa. Yeah.
dami din, no?
Oh.
Iba talaga pag may tinanim eh.
May tinanim, may aanihin.
Ah.
Divided, divided.
Yeah. Put in the sinigang.
Hmm.
Oh, kalas. Ano yun?
Huh?
Yan na.
Check, check uh, this uh, kalawa, uh, okra, okra. Okra kullu check. You sinigang good, right?
Yeah, yeah, this one good. Oh, kalas, kalas.
Siniging.
Sinigang.
Sinigang.
So, so,